January 2, 2024, second day of New Year. So ano bang gagawin namin? Sabi ko sa inyo, eh, sinimulan namin gumala, edi magtatapos talaga kaming gagala. Nasa labas kami, guys. Asahan nyo, buong taon 2024, nasa labas kami. Hindi kami papasok sa loob ng bahay, kundi nasa galaan kami. <laughs> Charis lang. So ayun na nga guys, dahil nga maulan dito sa Vancouver this week at pangit maglaro sa labas kapag maulan kasi mababasa kami syempre. So napagdesisyonan namin ng aking Jumega, shout out sa mama ni Siler na buutan. Shout out dira, madam. So pumunta kami sa isang indoor playground dito sa Vancouver, guys. So as you can see guys, maganda yung weather namin dito. Maulan siya pero hindi masyadong malamig this year. Wala kaming snow this year. O, diba? Sobrang saya ko guys kasi hindi kami magfo-frozen sa labas. Pero ako lang pala yung masaya guys kasi si Asher and si Belle araw-araw akong tinatanong kung kailan mag-snow kasi inaabangan nila yung snow. December dapat mag-snow na pero hanggang ngayon wala pa. Sana hindi mag-snow, hoping. So ayun na nga guys, nakarating na rin kami sa indoor playground na yan. So 19 minutes away lang yan from our house. So ano siya, super excited yung mga bata. Hindi pa man kami nakarating kaya ayan, sobrang excited nila nung nakapasok na kami. Medyo pricey siya guys, pero worth it naman. Yung pangalan pala ng indoor playground na yan ay Oh My Land Club. So medyo bago pa yan guys. So dito sa Canada, maraming mga indoor playground kasi nga nagbubukas sila tuwing winter kasi walang malaruan sa labas, lalo na kapag malamig or nagsisnow. So usually yung mga bata, yung mga parents, nasa loob talaga yung ano, playground. So yun, para ma-enjoy ng mga bata, lalo na kapag Christmas break at saka weekend. So marami talagang tao dyan, lalo na pag maulan. Dito pa naman sa Vancouver guys, laging umuulan kapag winter. At first time din pala naming mapuntahan itong indoor playground na to guys dahil bago pa ito. So sobrang dami ng mga indoor playground dito sa Canada, kung saan-saan na kami napapadpad ng mga indoor playground. Pero ito, napagdesisyonan namin na dito muna kami this year at hindi lang this year, <laughs> mag-explore-explore muna kami sa mga bagong indoor playground. So dito kasi sa Canada, ang daming mga indoor playgrounds and hindi siya mura guys, medyo pricey siya, lalo na kapag dalawa yung anak mo, tatlo or apat. Kung isa, medyo okay-okay lang kasi may bayad na kasi guys. Kapag 1 year old under, medyo free pa. Pero yung mga akin guys, hindi na yan libre kasi mga karabaw na yan. Kaya kailangang sulitin. Kaya whole day talaga kaming nagstay dito. Nagbaon na kami para dito na kami titira sa playground na to para sulit na sulit yung bayad. O, diba?
Actually guys, hindi lang mga bata yung nag-i-enjoy dyan, pati yung mga nanay din nag-i-enjoy. Ang kinagandahan kasi sa playground na to guys, meron silang iba't ibang activities para hindi ma-bored yung mga bata. So every 30 minutes, meron silang mga activities na circle time, from mag-arts art sila, sasayaw-sayaw sila. So 'di ba, ang ganda, merong bouncy castle, aakyat-akyat sila ng kung kahit saan. Mga toddlers kasi guys, gustong-gusto nila yung ganyan. So habang hindi pa busy yung mga bata kasi back to school na kami next week, so mag-i-enjoy muna kami guys kasi kapag nasa school na sila, so bihira na rin kaming makakagala. Kasi nga kapag winter dito, alas 4 pa lang ng hapon or alas 3 after school, medyo madilim na. Kung baga pag school days, school to bahay, school to bahay na lang yung mga bata, weekend na sila nakakagala. Pero minsan kasi hindi na rin nakakagala kasi busy din kapag meron silang mga extracurricular activities, meron din pag weekend kasi merong soccer si Asher at meron din siyang iba't ibang activities pa. So, ayun lang naman. Kaya sulitin na natin, o di ba? O, di ba? Tingnan nyo si Asher and Belle. Sobrang saya nila guys. Nag-i-enjoy talaga sila. Itong mga batang to pa naman guys, laging gustong nag-a-adventure sa labas. Nabobored kasi sila guys kapag nasa loob ng bahay. Lalo na si Belle, sasabihin talaga, "I'm bored." Tapos kapag ikaw nanay naman, ay nako, Diyos ko, <laughs> batang ka. Di ba kapag nanay naman tayo, lahat gagawin natin para sa ating mga anak. As long as masaya sila, go Rebels, di ba? This year kasi guys, dito sa Vancouver, maganda yung weather. Usually maganda naman talaga yung weather dito. Although hindi siya kagaya sa ibang part ng Canada na madaming snow, pero this year wala talagang snow. Medyo warm yung weather namin dito. So si Belle and si Asher parang nafo-frustrate sila kasi si Belle araw-araw nagtatanong kung kailan magsusnow. Usually kasi guys, nag-snow dito sa Vancouver around January or December pa, early December or January nag-snow. Pero ngayon January na kasi, wala pang snow. So parang si Belle araw-araw napapagod na rin ako sa kakatanong niya. Pero alam niyo ba, sobrang happy ko kasi hindi nag-snow. Kasi ayoko ng sobrang lamig, nag-frozen ako sa labas. Pero sila kasi guys, nag-i-enjoy. Alam mo naman yung mga bata, gusto nila yung mag-sled-sled sa snow, gagawa-gawa ng snowman. At alam niyo naman si Belle kung ano yung favorite niya, si Elsa, di ba? Frozen, Let It Go, di ba? Gagawa daw siya ng Olaf sa labas, oh. Kaya't ayun, sobrang busy namin buong araw today kasi maulan sa labas. Pero hindi namin napansin na sobrang lakas pala ang ulan sa labas kasi nga nandito kami sa loob simula umaga hanggang hapon at ginabi na nga kami. At ayaw pa talagang umuwi ni Asher and ni Belle at gusto pa talagang bumalik bukas. Sabi ko, inuuto-uto ko na lang, sige, babalik na lang tayo bukas para uuwi na talaga siya guys.
Pero pagod na pagod na yan, guys. Sobra kasing nag-i-enjoy sila kapag may something new kasi na ginagawa. Alam nyo naman, guys, kapag toddler, gustong may ginagawa silang bago, o diba? Kaya ayan, ito yung pinaka-last na pinupuntahan namin kasi nga na-miss namin nung una. So, dito muna sila yung parang magsasayaw-sayaw sila, mag-adventure-adventure sila. Pero sobrang slippery yung floor na yun dyan, guys. Kaya ayoko, nasa slide-slide ako. Pero enjoy na enjoy sila. Kasi sabi ko, last na ito, pag after matapos, uuwi na tayo kasi gabi na at sobrang dilim na sa daan. Mahirap makita yung daanan, o diba? At sabi ko na lang kay Asher, o sige, babalik na lang tayo bukas. Pero sekreto lang natin to, guys. Hindi na talaga kami babalik kasi wala nang pera, ang mahal. <laughs> Diba? Pero grabe, sobrang saya talaga nila, guys. As in, kung makikita mo yung mga anak mong masaya, sobrang saya mo na din bilang isang ina, diba? Yun naman yung pangarap natin na mabigay lahat kung anong gusto ng mga anak natin. Pero hindi naman lahat, may limitasyon din, diba? Diba guys, sabi ko sa inyo eh, sinimula namin gumala ng New Year, kaya buong taon kaming gagala. Asahan nyo guys sa mga video namin, sa susunod na video, mag-i-explore explore pa kami talaga. <laughs> So sa mga oras na yan guys, uuwi na kami kasi nga sobrang dilim na at maulan na sa labas. So mga alas 5, bandang 5 p.m. na yan guys dito sa Vancouver. So yun lang naman and bye!